<clears throat> Mga kababayan, sabi po ni Imee Marcos, takang-taka daw siya sa mga nangyayari sa ngayon. Nagtataka daw siya kung bakit bigla, bigla daw na lumabas sa kulungan si, si De Lima. Bigla daw na ipinatawag na ng nasomon daw si, si Duterte. Tapos pinag-uusapan ng I C C. Tapos pinag-uusapan yung balak na patong-patong na kaso kay, kay Duterte, kay Digong. Tapos yung balak daw na impeachment kay Sara. Nagtataka daw siya kung bakit. Uy, Imee, bakit? Ba't wala ka alam? Anong ginagawa mo? Ba't ka nagtataka? Imposible ba? Mga kababayan, ako magtatanong sa inyo, imposible ba? Imposible ba na magkaroon ng kaso or mayroong maglakas loob na kasuhan ang dating Pangulong Duterte? Eh di ba ang dami niya kasing ginagawang mga kabalbalan? Oh, bakit siya, bakit siya pinadala ng summons ng uh, Quezon City uh, Trial Court? Di ba dahil idinimanda siya ni, ni France Castro. Oh, bakit siya dinimanda? Kasi nagbunga nga siya ng mga grave threat against doon sa doon sa tao. Ako sa totoo lang, hindi ko rin naman talaga type ang <laughs> pagmumukha niya ni Castro eh. Ewan, parang she seems funny to me. At saka, sa totoo lang ha, sa totoo lang, tama din naman yung sinasabi ni Digong Duterte na itong sila France Castro, itong Makabayan Bloc, eh mga komunista. Di ba? Mga dating, mga connected sa, sa komunista, N P A, humalo sa mainstream, tumakbong, uh, tumakbong sa politika. Totoo naman yun eh. Ako nga ay nagtataka kung bakit, kailan ba nag-umpisa yan, yung party-party list na yan? Na ginawa ng legal yung Communist Party of the Philippines. Eh kung to, kung ililegalize din lang naman ng Communist Party, eh bakit hahantingin pa natin yung mga, mga komunista? Eh legal naman pala. Di ba?
Pero sa totoo lang, eh, natawa lang kasi ako dito sa pinagsasabi ni Imee Marcos na nakapagtataka raw. Bigla daw sabay-sabay. Eh kasi naman, bakit hindi magsasabay-sabay? Eh sabay-sabay din naman yung mga kabalbalang pinagagagawa nung yung tinuturing mo na B F F. Alam mo ikaw, Imee Marcos, tingin ko sa'yo, hindi ka marunong, hindi ka marunong pumili ng kaibigan. Yan ba ang kinakaibigan mo, yung mga Duterte? Na ganyan ang mga pagkatao? Dahil lang sa ipinalibing yung tatay mo sa libingan ng mga bayani, eh, kakanlungin mo na ang mga mga drug lord, mga mga kurap, maka-China. Yun ang pinaka, ano, pinakamabigat na, na dahilan dyan. Yung pagiging pro-China. Yung uh, traidor, pagiging traidor sa sariling bayan. Hindi na ako magtataka, Imee Marcos, kasi ikaw ganun ka rin. Kaya kumbaga nga, birds of a feather. Di ba? Flying together. Magtataka ka kung bakit <clears throat> pinag-uusapan yung I C C. Eh di ba may kaso nga siya sa I C C? Di ba mayroon siyang uh, mga nilabag na karapatang pangtao? Yung A J K? Yung uh, Bloody Drug War? Yung Davao Death Squad? Hindi mo alam yon? Aba kung hindi mo alam, eh, tanga ka pala. Di ba? Sana, sana naman, bago ka pumili ng magiging kaibigan, ikilalanin mo ang kinakaibigan mo. Hindi tumitingin ka lang sa lakas ng uh, political hatak. Well, hindi naman ako nakapagtataka eh. Kasi magkakasing balahibo nga pala kayo eh. Mga traidor kayo sa bayan. <clears throat> Ako alam niyo sa totoo lang, yung, uh, yung naikukwento ngayon ni, ni Digong nyo na nung sinabi daw niya na humanap kayo ng isa pang Marcos, ang minimin daw niya ay si Imee Marcos. Yung bang maging susunod na pangulo, kailangan daw Marcos uli. Hindi naman daw niya ibig sabihin na si Bongbong Marcos, kundi si Imee. At ito naman si Imee, alam naman pala niya yon na ang gustong patakbuhin, gusto ni, ni Digong na patakbuhin pangulo, ay si Imee. At payag na rin siya na maging uh, vice president yung anak niyang si Sara. Kaso, sabi ni Imee, alam daw niya na gustong tumakbong pangulo yung kapatid niya, si Bongbong. Kaya pinagbigyan niya. Anyway, mayroon pa namang susunod na eleksyon.
So alam niya. At nag, nag kumbaga eh, kagaya ni Sara, nag-give way siya kay Bongbong Marcos. No, sa totoo lang, dapat din lang naman kung pagbabasehan eh, blood, blood relation. Kasi si Bongbong Marcos, totoong Marcos. <laughs> Sultana, mayroon ka bang ibig sabihin? Wala. <laughs> Di ba? O Marcos din naman si Imee, di ba? Imee Marcos nga eh. Mas may karapatan si Bongbong Marcos. Kasi Marcos talaga yon. Tsaka lalaki. O. Although matalino ka rin naman, Imee. Pero alam mo, sa totoo lang, ikinatuwa ko na nag-give way ka. Kasi kung ikaw ang natuloy na naging pangulo, ano yung sa palagay ninyo mga kababayan, sa lagay ng bansa natin ngayon, in relation to West Philippine Sea? Di ba? Mauulit din lang yung, uh, kasi ang susundan ni Imee Marcos, yung yapak ni Digong nyo eh. Di ba? Super vibes. B F F. Tapos ayan na nga. <clears throat> Di ba nga? Pro-China si Imee. Tapos kung si, si Sara pa yung vice president, isa ang kalampag, my goodness. Pasalamat na lang po tayo. Ako, pasalamat ako na kahit tinatawag nilang weak leader, uto-uto daw, nagpapagamit, ayon na rin mismo kay ate niyang Imee Marcos, na ito si Bongbong Marcos talaga ay talagang weak at pinagsasamantalahan. Inuuto daw ng mga tao sa paligid. Inuuto ng asawa, ginagamit ng pinsan. Hmm. Siya mismo ang nagbubulgar, oh, kapamilya. Pero at least, ha, salamat sa iyo, Imee, hindi mo ipinagpilitan yung sarili mo na tumakbo kang pangulo noong twenty twenty-two. Dahil sigurado rin naman mananalo ka. Ikaw sana yung pangulo ngayon. O di wala sanang EDCA. Walang EDCA, walang uh, American uh, forces dito. Wala naman sigurong, hindi siguro tayo binubomba ng water cannon ng Chinese Coast Guard dyan sa West Philippine Sea. Kasi hindi na tayo nagpapatrolya doon.
Wala na tayong uh, sinusuplayan, uh, wala na tayong hinahatiran ng pagkain doon. Wala nang nagre-resupply doon sa Sierra Madre. Kasi for sure, ipinahatak na yan ni Imee. Naniwala kayo mga kababayan? Eh, pro-China nga yan eh. Di ba? Kinu-question nga niya yung pagkakaroon natin ng EDCA, yung paglabas-masok ng mga Amerikano dito. Sigurado. Ngayon, kaya daw tayo magulo, kaya tayo ginugulo ng, <clears throat> kaya tayo hinaharas ng mga intsik dyan sa karagatan, eh dahil ipinagpipilitan natin yung karapatan natin sa ating teritoryo. Eh kung si Imee Marcos nga naman ang naging pangulo, either si Imee Marcos or si Inday, silang dalawa. Kung si Imee yung, kung si Sara yung presidente, si Imee yung vice. Or kung si Imee yung presidente, si Sara yung vice. Sila-sila po ang magpapatakbo. Duterte camp. Oh, sige nga, imagine niyo nga kung anong nangyayari sana ngayon. Kung hindi si Marcos Bongbong ang naging pangulo. Kung si Imee at si Sara ang nakapwesto ngayon, wala na. Wala na tayong pag-uusapan pa. Diyan sa West Philippine Sea. Ipamimigay na yan kay China. Oh. Kaya at least kahit papano, itong uh, weak leader, <clears throat> itong uh, mahinang nilalang na ito na si Bongbong Marcos, ay ipinag-iitan na siya ang tumakbong pangulo. At nanalo nga. At ngayon, hinahawakan niya yung karapatan natin sa teritoryo natin. Nakikipaglaban siya sa China. Hindi kagaya nito mga, itong uh, mga lintik na mga Duterte camp na ito, kasama na yan si Imee Marcos, na ang balak niyan ay gawing probinsya yung bansa natin, gawing probinsya ng China. O mga kababayan, iboboto nyo pa ba yan si Imee, si Sara? Yung mga kabig ng mga Arroyo Duterte? Ang tanga naman natin yan. Ako si Imee Marcos kahit na <clears throat> Marcos pa yan, or kahit na Marcos ang apelido na daladala niyan, kung <clears throat> dahil dyan sa natuklasan natin na siya pala ay kampon din ng China, ay hindi na. Hindi na ako boboto dyan. Kahit ano pang posisyon, mga kababayan.
Tandaan nyo yan mga kababayan, ha? Si Imee Marcos kontra sa Marcos. Kasi hindi naman yata yan talaga Marcos. Hindi ko sinasabing hindi talaga kasi hindi ko naman nakita kung paano yan ginawa. Oh, hindi ko man nakita eh. Pero yun ang kwento na hindi raw yan Marcos. Kaya nga siguro, ano eh. Kaya dyan siya nakadikit sa Duterte, oh. Kapal ng mukha. Gamit-gamit ang pangalang Marcos. Buti pa siguro magpalit na ng pangalan yan. Duterte na lang ang magpalit ka ng apelyido, Imee. Huwag na Marcos, gamitin mo. Imee Duterte na. Paampun ka kay Digong mo. O kaya, pakasal kayong dalawa. <laughs> Di ba parang kung makatingin sa'yo si, si Digong mo eh, para kang pinagnanasaan, tapos nakatalikod ka eh. Diba? Noong inauguration ni, eh, chismosa na rin ako. Naobserbahan ko kasi. Kaya, sige, balikan niyo yung video doon. Yung inauguration ni Inday Sara sa Davao. Diba? Bulungan silang duwa, dalawa sa stage. Pagkatapos eh, lakad na papalayo si Imee. Tinititigan niya yung likod ni Imee, yung puwet. Kung wala lang siguro si Anilet, eh, baka ligawan yan si Imee Marcos eh. Diba, single naman si Imee? Oh. Unmarried naman sila ata pareho. Pakasal ka na kay Digong, Imee. Tapos Duterte na bitbitin mo na pangalan. Intrigera ko, no? Kasi total, diyan ka nakadikit eh. Sinisiraan mo na yung mga kadugo mo eh. Sinisiraan mo yung kadugo mo, pero nakadikit ka dyan sa mga kriminal. Dyan sa mga kurap. Mamamatay tao, di ba? Yan ang gusto mo, Imee? Wow! Galing mo pumili. Galing pumili.
<clears throat> Ayaw niyo sa mga may dugong Kastila. Gusto niya sa may dugong Intsik eh. Ay, nako, Imee Marcos. Kala ko matalino kang babae. Basta ako, kay maging Duterte man yan o Marcos man ang apelyido niyan, ang pinakaayaw ko dyan kay Imee Marcos, yung kanyang pagiging traidor sa bayan, sa pagiging pro-China. Yun lang po, mga, mga kaibigan. Okay? Thank you for watching and intrigahan ulit tayo sa susunod. Type nyo.